Paulo Avelino natagpuan sa bahay ni Kim Chiu. Isa sa patunay na legal sila, ito yung sinasabi na after workout, diretso sa bahay ni misis May pa-dinner pang nagaganap. Sabi nga sa mga interview, patibay ng patibay at syempre, nabubuking sila kay Sir M J Felipe. Pagdating sa food, adjust kung adjust din. Dahil hindi nakain ng meat si Paulo Avelino. Si Kim Chiu ay nagbabaon ng food ng mga pwedeng kainin ng aktor, like vegetables and fish. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Aba, magkasama sila. Ito ang inaabangan ko na ayuda. Kahit hindi parte ng work, magkasama sila. Si Kimmy lang talaga ang bukod tanging nakakasama niya sa mga personal na lakad. At ayon sa chika, madalas din si Kimmy sa mansyon ni Paulo. Sobrang private nila together. Sana nga sila na ang magkasama hanggang pagtanda. Anong senyorito sa new update?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.